Yes, so good morning guys. Araw ng linggo ngayon. So wala muna tayong biyahe guys kasi labas ko muna yung pamilya ko. Pupunta kami sa may Vaughan Mills. So yung Vaughan Mills ay medyo malayo sa Toronto. Pag nag-highway ka, takes like 20 minutes. Hindi naman gano'ng kalayo. Pero kung magte-train ka lang, meron kasi papunta doon na train. Ano lang, mga ganun din, 20 or 15 kasi hindi nga masasabak nila yung traffic. Pero pag nag-drive ka, minsan magka-traffic pa. So medyo matagal-tagal. So yeah, so ang pamasahe doon, $3.25 lang. Pag weekends kasi, lumalabas kami guys. So samahan niyo muna kami at tayo ay mamasyal muna. Okay, let's go! Ayan guys, oh, yan na. Yan na mag-ina ko. Ayan, so very pretty. We're going to Vaughan Mills. Yeah, so yan yung anak ko sa likod. Yan, busy sa cellphone eh. Say hi to my vlog. Yeah, okay. Yeah, malapit na tayo guys. Yan oh, kita na yung mga malalaking building. So banda rito sa ano ko, sa left side, diyan yung TTC station. So okay guys, nandito na kami. So malawak to guys, malaking parking. Yan, palibot yan. Yan. May Winners, may Toys R Us. Yan yung mga pag gusto nyo bumili ng mga laruan ng mga bata. Yan dyan. Yan, paikot yan guys. Oh, lawak nito. Yeah. Dito na tayo sa loob ng Toys R Us guys. Yeah, puro pambata to dito. Yeah. So sa ngayon hindi pa masyadong crowded dahil medyo maaga-aga pa. Wala pang 12 o'clock. So dito lang tayo dumaan dahil tatagos doon sa kabila. Yan, may mga tinda rin mga display nila, oh, mga stroller. Yan, so puro mga pambata to guys. Yan. So tatawid lang tayo dun sa kabila. Ito, bayaran to pagka ano, mag-check out na kayo. Ayan, may mga laruan dito. Ayan, puro pambata nga. So lalabas na tayo guys. Yan, dito tayo sa may Roots. Yeah. So Okay. O ano, wala pa kayong napili dyan? Mahal nga yan kasi bagong labas yan.
Brown. Ha?
Ha? Bagong labas.
Mahal? Mahal ka na?
Yeah. Yung gusto ko, ano yung best lang.
Ito, best.
Ito? Yung best nga, kasi pag nagde-deliver ako. Ayan. May, ayoko niyan, itim. Yung meron dito ah. Ah, hindi naman best to. Hindi. Hindi. Yeah. So ito, may napili na sila. Anong napili nyo?
Buy this jacket, ano?
O yan. Mahal nga lang to oh.
You like this jacket?
Pero maganda siya kasi bagong labas to guys.
Yeah.
Pag bagong labas, hindi pa nila sinisale yan.
Oh.
Yeah. Minsan nakakatiyempo ka dito na mura din. Yeah. So ito, may maganda rito oh. Kailangan gusto ko yung sa gabi. Na ano, may makikita ka sa gabi. Kasi pag nagde-deliver ako, kailangan itong ano eh, may nagre-reflect sa ano, sa ilaw. Oh, yan. Ano ba yung napili mo ito? This is, what is this dog? Is a jacket?
No, it's pants.
Oh, yung pants.
Jacket.
May 30%. So meron na silang napili guys. Yeah. So maganda. Oh.
Byron.
What? Hey! Okay. So guys, magbabayad na kami. Ah. Wala pa akong napili. Baka sa ibang store, papasok tayo doon. Yeah, Christmas na pala dito. Ayan, oh. Yeah, so meron silang decoration ng Christmas dito guys. Decor, parang ano, ano ba to? Sa mga bata to guys. Yan. Ang ganda.
Screens and stuff.
Ayan, ganda ng view. Pwede niyong dalhin yung mga bata dyan. Ayan, oh. Ayan, ganda. Wow. Tingnan natin kung may bayad ba. May mga ano, Santa. Oh, may bayad pala. Auto CC Foundation, no? $20, $35, pagka ano, 50. Ayan, nagpa-picture kayo, may bayad pala guys. Welcome Santa's Tiny Big Town. Yeah. Yeah. So anyway, ikot tayo. Nahanap namin yung ano guys, yung New Balance. Magandang klaseng sapatos yun. Tsaka yung Asics. Yan ang maganda sa pag kayo ay nag-walking or the jogging. Yan ang maganda. Alam ko na sa unahan yun. Yeah. Yes, so nandito tayo sa Nike guys. Kaya lang pila, ang haba ng pila eh. Yeah, oh.
Mahaba ang pila ng Nike. Yeah, tignan nyo yan guys. Yan. So, malapit na kasi yung Black Friday dito, kaya maraming sale. Yeah. Parang hindi ko kusunada to. Ha? Magkano?
150.
Ah, pero hindi malamig. So, ayoko noon kasi sabi ng misis ko 150. Tsaka hindi ko kusunada yung mga paninda ron. Mamahal. So, meron akong napiling store dito guys. Yan yung Trespass. Meron diyang yung best. May napili ako dyan. $38 lang. So anyway, kusunada ko yun. So sabihin ko muna kay Mrs. <laughs> Kung gusto. Yeah, may napili ako doon na $38. Tingnan natin. So ito guys, pasok tayo. Yan. Yan, ito. Kasi dati, ito yung price niya. $55, 54.99. So 38.50 na lang plus tax pa yan. So it might be $45. Maganda yan. Yan, no? Reflecto sa gabi pag nagdi-deliver ako. Yeah, so ito na. Ayos. Ito yung napili ko guys. $43 kasama niya. So, ito guys, Foot Locker. Yeah, yan, no? Kilalang mga sapatos yung mga ano nila. May mga damit din, yung mga display. Yeah, so papasok tayo doon guys. Maganda tong Foot Locker kasi mga signature doon yung mga binibenta nila dito. So 25% na sila. Dito tayo sa may ano, Nike. Yeah, ito yung mga Nike nila. Ang ganda rin to. Ito yata yung bagong labas. Ito magkano to? Walang presyo eh. So yan yung mga sapatos nila ngayon guys. Ito yung bagong ano, Court Spire Styles. Ganda. Tibay talaga nito. Oh. Yung pang Air Jordan to. Air Jordan to. Yan yung mga ganyang sign. Yes. Nike. So lahat to guys, 25% yung may mga tag na ganun. Yeah. 25%. Yeah, Nike here. Ayan, dito may ano rin, Puma, may Adidas. Ayun, eh, alam nyo, meron ako ganitong shoes noon. Parang retro to eh, binalik ko.
Ang ganda oh. Yes. Ayun, mga dating style guys.
俾你會揀咩嘴？
May Adidas din.
俾你揀邊嘴？我會揀撈撈啊！
Yan, dito. Yeah. Puntahan ko muna si Mrs. kung may napili na siya. Yeah, so may napili si Mrs. New Balance to guys. Yung isa, 7.5. Na try na niya pero parang hindi siya komportable. Ito na naman yung 8. Yeah, so magkano yan?
130.
130. So hindi sale yon.
Na.
So hindi sale, 130 guys. Plus tax pa yon. So aabot ng mga 140 yan. Ayan, naisuot na niya. O, anong pakiramdam mo dyan?
Papel. Paper.
Ayan. Ha? O, tanggalin mo yung papel. Ayan. Ayan, di ayos. Para ka ng model dyan ah. Ayos ba yung paa mo? O ano? Anong palagay mo?
Maganda, pero bayaran mo na.
Aray, naku.
50? Yep, for sure. Are you guys going to be doing a little bit more shopping, or are you taking these ones?
No, we take now that one.
Okay, for sure. So we can put them in the box for you.
Yeah. Okay.
And did you want us to leave it behind the counter and you wait in line, or did you want to hold it in line with you? Okay. You don't have to worry about that.
That's it. Thank you.
Enjoy. And then we can
So line up na naman guys, bayaran. Yeah, ito. So hindi naman masyadong go. Nasa loob sila misis. So pasok tayo guys. Maganda rin to. 40% off.
How about this?
Let me try that.
Maganda eh. Social sa kanya yan. Kano?
Oh, social ang price.
Kano yan?
328.
328.
Social ang price.
Social din ang price, ano? Kaya lang 40% off pero masyadong mahal guys.
Try large.
This is it's S T.
Is that large? No, try large.
So it's 300 more than lock.
All right.
Where is large?
Where's large?
Moments later.
Okay guys, ito na yung mga pinamili namin. Kaya lang pumunta sila ng washroom ng anak ko. So tagal ko nagantay eh. Yan, andito na ako. Pauwi na kami. Yan. Oh, diyan pala si Mrs. Ah.
Ah.
Ang galing mong manghula ah. Ito yung paborito ko. Ito ba yung dark roast?
Kape.
Oh, walang sugar to lahat.
Oh.
Oh, kung saan punta mo? Alis na tayo eh. Oh, sige. Ito kasi yung paborito ko sa umaga guys. Eh, hindi ako nakainom ng kape ngayon. Yeah. So maganda to. Walang ano, walang sugar, wala lahat. Yeah, yun. Magbibideo-video pa raw siya kasi mahilig siya mag-reels eh. Ayan oh, sa labas. Yeah. So maya-maya, uwi na rin kami. Mga alas 3 na rin eh. Okay guys. See you. Ngayon, so ito na yung mga pinamili namin. So una kong ano, pakita sa inyo, ito yung nabili na shoes ni Mrs. Ito, Word Balance. Word Balance ba to?
New Balance. Oo, panlakad daw eh. Eh kasi, you know, pagka abot ng mahigit isang taon, medyo iba na rin yung lakad mo. Kailangan na naman ng bago. So, ito yung nabili guys. So, kanina nakita niyo na binigyan ko ito. $143. Yeah. Ito yung resibo. Ayan, oh. Yes. Then, yung sa akin naman, eh, mura lang yung sa akin eh. Ito. Hindi. 59 yung dati. Nag-sale. Eh, ano na lang. $38 plus tax. So, 43. Yeah. So, ano to? 143 plus 43, 186. Magaling ba kayo sa math? Hindi ako magaling. So, ito naman yung nabili ng anak ko. Yes. So, guys, sa Roots. Matibay daw yung sa Roots eh. Yeah. Tatlong piraso to. One. Ano yung nabili niya? Ano ito? Maganda yung Roots dito guys kasi talagang original na ano. Yeah. Yes. Hindi ko naman sabi na peke yung iba. Ewan ko baka meron. <laughs> So maganda to. Bagong labas to guys. Ilang percent to? Nag-ano to? 30%. Yeah, yan oh. Maganda. Magandang klase. Yes. So, 238. Magkano? Yeah, ito yung mga ano niya. May mga tag. Yes, so yan. So anyway, lahat to guys, 238. Yeah, ito, Roots, oh. Ganda ng tatak. Yes, so ayan na. Then, bumili pa yung anak ko ng ano, jacket. Guys, alam mo, yung pumasok kami sa ano, Calvin Klein. Paano ba tawag niyo dyan? Calvin Klein or Calvin Klein, kayo na bahala. Yes, ito. Kasi ngayon, ano na ngayon eh. Mag-ano na tayo, mag-i-snow na yan, maganda to. Yan, ito yung hindi ka maano dito guys, hindi ka malalamigan talagang ano, ayan, oh. Maganda nga <laughs> ano ko, eh, gawin ko. Yeah, so ganun dito guys. Pag winter, magastos din. Pag summer, eh, maganda pag summer kahit mag-ano ka na, yung simple lang. Pag yung ano spring, iba na naman suot mo. Pero meron ka pa rin jacket. Pero hindi gayang ganyan. So ngayon, pag mag-ano na, snow, kailangan mo pa ng boots. So ngayon, maaga na kami nag-shopping dahil pag yung Black Friday na busy. Eh ngayon Sunday, Friday, may trabaho. Tsaka siksikan yung mga tao. Ayoko makipagsiksikan. Kaya tinanong ko kung nagbabago yung presyo. Depende raw, sabi nung ano, minsan mababa, minsan yun na talaga ang presyo. So okay na to. Yeah. Yes, so yun lang guys. Kailangan, you know, bigyan din natin yung kasiyahan yung sarili natin, di yung puro work lang. See you in my next vlog. Bye for now.